Alam mo ba ang isa sa pinakamahalagang mensahe sa Bible? Repent now before it's too late. Pero sa totoo lang, napakadami ngayon na binabaliwala yung ganitong reminder ng Diyos. Minsan sasabihin ng iba dyan, buwas na lang ako magsisisi. O kaya naman, di pa naman siguro ngayon darating si Lord. Buwas na lang ako hihingi ng tawad, buwas na lang ako magbabago. Pero kapatid, walang nakakaalam kung kailan ang huling araw natin. At baka yung bukas na inaasahan mo, na hinahanap mo, na hinihintay mo, eh hindi na dumating pa. Kapatid, ang salitang repent ay hindi lang nangangahulugang humingi ng tawad. Dahil ang tunay na pagsisisi ay pagbabago ng puso at direksyon. It means turning away from sin and turning back to God. Mababasa nga natin sa Acts chapter three verse nineteen, sabi dito, kaya nga magsisi kayo at magbalik loob sa Diyos upang patawarin ang inyong mga kasalanan. At nang sa gayon ay sumapit ang panahon ng pagpapanibagong lakas mula sa Panginoon. Sabi ng Diyos, kapag nagsisi tayo ng taos puso, pinapatawad niya tayo. Hindi niya hinahanap ang perpektong tao. Ang hinahanap niya ay pusong marunong magpakumbaba. Pero kapatid, may hangganan din ang pagkakataon. Darating ang araw ng paghuhukom. Ang araw na hindi na tayo makakahingi pa ng tawad. Mababasa nga natin sa Hebrews chapter nine verse twenty-seven, itinakda na sa mga tao na mamamatay ng minsan at pagkatapos nito ay ang paghuhukom. Ibig sabihin, once this life ends, tapos na. Wala nang second chance, wala nang replay. That's why the Bible keeps reminding us, repent now and don't wait. Mababasa nga sa Matthew chapter twenty-four verse forty-four, kahit maging handa rin kayo, sapagkat darating ang anak ng tao sa oras na hindi ninyo inaasahan. Pero ang maganda, nandyan ka pa kapatid, humihinga ka pa. Kaya may pag-asa ka pa at pagkakataon pa. Kapatid, si Jesus mismo nag-alay ng kanyang buhay para sa iyo, para magkaroon ka ng pagkakataon na magsisi at maligtas. Sabi nga sa Second Peter chapter three verse nine, hindi nagpapabaya ang Panginoon sa kanyang pangako. Sa halip matiisin siya sa inyo, sapagkat ayaw niyang may mapahamak, kundi ang lahat ay magsisi at magbalik loob sa kanya. Kaya kung sa tingin mo, sobrang dumi mo na, o kaya naman parang wala ka ng pag-asa, na parang hindi ka na kayang patawarin, nagkakamali ka kapatid. May pag-asa habang buhay ka pa. Ang gusto lang ni Lord ay bumalik ka sa Kanya. Kapatid, hindi aksidente na narinig mo tong mensahe na to ngayon. Baka ito na yung panawagan ng Diyos sa'yo. Baka ito na yung calling niya sa'yo. Sinasabi niya na, anak, bumalik ka na. Ayokong mapahamak ka. Sabi nga ng Panginoong Hesus sa Luke chapter fifteen verse seven, sinasabi ko sa inyo, magkakaroon ng higit na kagalakan sa langit dahil sa isang makasalanang nagsisi kaysa siyam na put siyam na matuwid na hindi nangangailangan ng pagsisisi.
Huwag mong hintayin na mahuli ang lahat, kapatid. Kung nararamdaman mong tinatawag ka ng Diyos ngayon, ito na yung oras. RepentNow and turn back to Him. Because He's waiting for you, kapatid. At lagi mong tandaan, JesusIsComing soon. And when He comes, may dalawang klase ng tao. Yung handa at yung nanghihinayang. Pero ang tanong, kapatid, saan ka doon? Sabi nga sa Romans chapter six verse twenty-three, sapagkat kamatayan ang kabayaran ng kasalanan, ngunit ang libreng kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Kristo Jesus na ating Panginoon. Kapatid, this is a message and reminder for you. The time to repent is now, not tomorrow. Because tomorrow is not guaranteed. But salvation through Jesus Christ is available today. So RepentNow, kapatid. Amen?